Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome back to another tutorial video.
What?
Yes, tutorial video. Narinig nyo yan. Ayan, so may nagtatanong kasi sa akin kung paano ko daw inedit itong videos na ito. Ayan. Itong videos na ito inedit ko at in-upload ko sa Reels at interesado din siya kung paano ko daw inedit ito. Ayan, so kung interesado kayo dito, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo kung paano natin i-edit ito. Which is alam ko yung mga expert sa pag-i-edit, alam na nila nito at saka pinaka-basic editing lang naman ito. Pero syempre kung ikaw ay hindi pa marunong mag-edit ng mga kagaya ng ito itong videos, na kagaya ng memes na videos na to, ayan, so samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo kasi nakakatuwa din gagawa ka ng mga ganyang videos, nakakatuwa at syempre pag in-upload mo din naman sa mga Facebook Reels mo or sa YouTube Shorts or kahit saan man yan, ayan, di ba nakakatuwa din gumawa ng mga ganyan. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. At huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so thank you so much. So let's get started. So let's go. Ayan, so nandito na tayo sa ating screen. So ang gagamitin natin na editing apps is TikTok. Ayan. So punta tayo dito sa ating TikTok. I-click natin tong TikTok apps. Tapos, wait lang natin. Click natin itong plus sign. Tapos, mga 15 seconds lang ang pipiliin natin. Ayan. Tapos, hanapin natin dito sa right side. Ayan, sa right side ko, makita nyo ito. I-click natin itong banda dito. Ayan, hanapin natin yung video na in-upload ko. Ayan, so hanapin muna natin yung video na ginawa natin or in-upload natin. Ayan, so ito yung funny videos. Ayan, ito. Ayan, so ito yan. Okay, mute muna natin. Okay, next natin. Ayan. Okay. Oops. Eh, click muna natin itong only you para mamaya, baka mamaya ma-send pa natin, ma-post pa natin. Okay, preview muna natin. Okay, tapos, ay, paano ba ito? Ayan, ganito. Click natin ito.
So, ito na yung, kumbaga ito na yung video na gusto mong i-upload o i-edit. Ayan, so siyempre gusto mong palitan itong sa akin dito. Ayan, gusto mong palitan yan. So, mag-o-overlay ka ng video. So, mag-upload ka ng overlay videos na yung meron ka nang na video. Ayan, kung nakagawa ka na ng video mo, ayan, i-overlay mo lang siya dito. Ayan. Oops. I-highlight muna natin yan. Ayan, click natin itong overlay. Tapos, hanap ka ng videos dito na gusto mong i-overlay. Kumbaga, meron ka ng videos na nagawa. Ayan. So, kumbaga, hanap tayo dito. Ayan. Kumbaga, hanap tayo saglit lang. Hanap tayo dito. Yung medyo kaparehas. Okay, saglit lang. Ayan, kumbaga ito. Ayan, so ito yung video ko na original. Ayan, so confirm natin. So, ang ginawa ko dito, ayan, ginawa ko dyan, split mo lang siya ito, ayan. So, itapat mo lang siya dito. Split mo lang yan. Split mo lang, tapos i-move mo lang ulit dito. Itong na-split, i-move, push mo, oops. Tapos, cut mo lang din dito. Tanggalin mo to. Ayan, tapos cut mo din ito. Cut mo din yan. Parang putol-putulin mo lang siya. Yan. Ganyan. Okay, tapos, yan na yun. Ayan. So, tapos tanggalin natin ito. Yan. So, siyempre, adjust natin. Yan. So, kasi naka-overlay, adjust natin ng ganyan. I-fit natin dito para hindi halata. Yan, ganyan. I-fit mo siya. Fit natin sa screen na 9 by 16 o ganyan siya. Yan. Yan, ganyan, diba? Ayan, ganyan siya. So, kung gusto mo naman magpalit ng music, yan, di ba yung mga backgrounds, meme sounds, yan. So, i-mute mo lang ito. Tapos, kung gusto mo, ayaw mo yung sounds na yun, pwede ka rin gumamit dito. Ayan. So, oops. So, balik tayo dito. Click natin itong arrow na to. Tapos, click mo lang itong sa taas. Nakita mo sa taas na to. Click natin yan. Tapos, hanap ka dito. Meron akong favorites dito. Ayan, yung funny. Ayan. Hanap ka lang.
Dito or mag-search ka lang dito. Search mo lang dito ang funny sound. Ayan, funny sounds, ganyan. Tapos hanap ka dito, it's either ito, di ba? Ito yung uso at ayan. Ayan, okay. Click natin itong red. Click mo lang yan. Yan, tapos, yan, okay. Balik tayo dito sa editing app dito. Ayan, so marinig mo. Ayan. O, di ba may music, ay mayroon ka ng funny sounds. Tapos syempre adjust mo lang hanggang doon sa dulo. Ayan, so naka-adjust na siya, automatic. So play natin. O, di ba? Ayan, so ganyan siya. Siguraduhin mo lang din na na-mute yung unang video kagaya dito sa taas. Ayan, kailangan na-mute na yan para marinig mo naman tong bagong sound, meme sounds or meme laugh or funny sounds, ganon. Ayan, so ganyan siya, di ba? Madali lang. Tapos, pag okay na yan, depende sa'yo kung ano pang ilalagay mo. Siyempre, maglalagay ka rin ng mga text. Ayan, maghanap ka dito ng text. Ayan, click mo lang yan. Tapos, maglagay ka din, kagaya niyan, sinabi ko dyan, naninilip. Ayan, naninilip. Ayan, tapos, hanap ka rin dyan ng fonts. Hanap ka ng sounds kung anong gusto mong fonts. Ayan, pipili ka dito. Ang kagandahan kasi dito sa TikTok, free lahat itong mga kwan na to, itong fonts na to. Hindi kagaya sa CapCut. Sa CapCut kasi may bayad. Ayan, so hanap ka dito kung anong mga gusto mo dito. So, ang pinipili ko dito is ito, Anton. Pili mo yung Anton. Tapos, click mo din itong isa dito. Ayan. Kung anong design or yung may kulay-kulay, yung mga trending na kulay-kulay, ganyan. Yan, kumbaga gusto mo. Ayan, kahit saan dyan ang gusto mong piliin. Ayan, kahit anong piliin mo dyan, kung anong gusto mo, baga ito. Ayan, ganyan. Tapos, click mo din itong kung gusto mong may galaw-galaw, ayan, punta ka dito sa ito na to, ito. Ayan, so, sa animation, para gagalaw yung letterings. Ayan, pili ka rin dito kung saan dyan. Kumbaga itong jump right. Ayan. Diba? Ang ganda. Ganyan. Tapos, pag okay na yan, i-adjust mo lang siya kung saan pwedeng ilagay, sa taas, ganyan, or sa baba, depende sa'yo yan. Ilagay natin dyan. Tapos, para hanggang sa tapos na to, i-adjust mo din itong word na to. Ayan, iuro mo hanggang doon sa matapos yung video. Ayan, depende sa'yo. Ayan, so magaganyan siya. Diba? Ang astig, diba?
Ayan, so hanggang sa dulo na matapos na yan. So, ganyan siya guys. Ayan. So, ayan, pwede mo nang i-upload sa iyong Reels, sa iyong TikTok. Ayan, pag okay na yan, close na natin yan guys pag nakuha nyo na. Ano, gets nyo na ba yan guys? Madali lang naman, di ba? Ayan, so that's it for today guys. So sana nasundan nyo itong tutorial natin for today's video. And yeah, kung nagustuhan nyo itong ating tutorial, please don't forget to share, like, comment, and subscribe. And we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now.